Gandang araw mga ka-agri, mga ka-prepper, mga kasaka. Kamusta kayo guys? Ayan, dumating na yung parcel natin. Ayan, tinulungan ako ni Tatang na nag-assemble. Ito yung uh, gilingan ng uh, yellow corn. Pampakain natin yung uh, magigiling na yellow corn sa manok, pato, ganso, tapos sun, pabo, at uh, biik o baboy. So yun guys, so ito na po. Uh, tinatry na natin para makita natin kung may defect or uh, kung paano i-operate. Ayan guys, nag-try na ako. Ginabi na tayo guys kasi gabi na. <laughs> Ayan. So yan po yung uh, ginagawa natin. Bakit ko binabalik yung kuan, yung nagiling na? Kasi ito po, itong gilingan na to, uh, binili natin actually sa Lazada. Wala po siyang separator. Wala pong uh, pang-separate sa darak or doon sa crack corn, doon sa mas malalaki ang uh, size o butil niya. Ang nangyayari po, kaya ganyan po, binabalik namin, tinitimpla namin kung ano yung uh, uh, paano yung ideal o magandang uh, pagkadurog o yung size ng butil niya. So yun yung red, yung pinihit ko na yung red na yun. So yun po yung uh, adjustment o adjuster niya. Yan, yun. So doon naman yung on and off. Ayan guys. So yan. Tinutulungan ako ni Tatang para makita namin kung uh, iba kasi, iba kasi ang size o pagkadurog ng ipapakain sa gansa o ganso o sa pato. So yun pong ganso at pato, parehas po yung size o pagkadurog ng ipapakain natin, pinong-pino. At uh, medyo pwede rin, medyo konting kan, konting medyo pino. So sa manok, mayroong butil, kailangan crack corn lang siya o hindi ganun kapino para may tutukain sila. So depende naman kung sa sisiw, so yung uh, medyo pino, pinong-pino, parang ganun. So dito na rin natin gigilingin yung pagkain ng uh, alaga natin. Manok, pato, ganso, pabo, baboy. Ayan, so tinanghali na tayo. twenty-four hours na tayong gising. Ayan <laughs> guys. <laughs> Joke lang. Ayan. Bale, tinuloy lang natin para makita natin yung pinaka-ideal na adjustment o yung size nung gigilingin natin na pagkain ng alaga natin. Ayan guys, so napansin ko lang, sabi ko nga kanina, dahil walang separator to, kailangan mo talagang kan, ibalik-balik yung kan, yung lumabas na dun sa gilingan para makuha mo yung tamang uh, size o pagkadurog ng ipapakain natin.
So pero so far okay naman, wala namang defect. So ito kasi low budget kasi itong binili natin to. So ilalagay ko yung link sa video na to, sa description ng uh, video na to, para sa mga gustong bumili po. Napakainam kasi dahil ayaw natin na yung kwan, yung nasasayang din yung oras natin pag pupunta pa tayo magpagiling, another gastos ulit. Tapos pag bumili tayo ng uh, crack corn na yellow corn, yung binibilan po natin is thirty-five per kilo. So kung makakasingkwenta ka, magkano na po yun? Nasa one five na po, mahigit. So sabi ko, sabi ko kay Tatang, bili na lang tayo, pag-ipunan natin kaysa mas malaki yung gastos natin. Eh ito naman, sakto, nakapagtanim na tayo ng yellow corn at uh, dati na pong nagtatanim tayo. Yun na po yung dating plinano natin para mas makatipid tayo at uh, efficient uh, yung time uh, management natin. Hindi na, hindi na tayo masyadong maabala sa pagpunta pa ng uh, pagbili at saka pagpagiling kung may yellow corn tayo. So ito po, uh, para makatipid tayo, para mas uh, okay ang income natin, para hindi tayo malugi sa pagpakain o budget ng pagpakain sa alaga natin. Ayan, so napakakuan po, napakalaking tulong sa atin. Kaya nung naisipan natin na bibili nito, sabi ko kailangan talaga makabili tayo nito. So next goal naman natin yung pelleter. Uh, para pag gumawa tayo ng pellet na feeds para sa soon na plano natin. Ayan guys, so I suggest, I encourage you na bumili po nito kung may budget po kayo. Nasa seven K po ito. More or less seven K, yun yung po yung ready nyo. Kasama na po sa shipping fee. So yun guys, so patapos na tayo. At uh, nakakatuwa. Para tayo lang naglalaro at uh, ganyan. So napakalaking tulong, napakalaking uh, tipid sa oras, sa budget, sa uh, ano pa ba? Um, anytime kung gusto mo nang maggiling ulit ng pagkain ng alaga natin, yun, so yun po. Uh, sa pagiging prepare natin, unti-unti maging uh, sufficient tayo sa mga gamit, sa mga uh, kailangan natin, o sa mga tools, o sa mga pampakain sa mga alaga. Ayan, so paulit-ulit lang yung <laughs> sinasabi ko. Ano. So hanggang dyan muna guys. So ayan, maggiling muna tayo. Makakatuwa. Ayan. Uh, kailangan mo lang talagang kan, tiyagain. Ayan, so enjoy ko muna yung ginagawa ko. Ayan, oh. Balik-balik lang. Ayan. So hanggang sa maging uh, pino o makuha mo yung saktong size ng pagkadurog.
Ayan guys. Ayan. Pero believe me guys, pag binili mo to, hindi ka magsisisi talaga. Kasi okay naman, maganda yung kanya, yung performance. Ayan. So kailangan mo lang talagang kan, tiyagain, sabi ko nga. Eh low budget nga to, kaya okay lang. Ayan. So sa mga may alaga dyan, yan, bili na kayo nito. Tapos uh, magtanim po tayo ng yellow corn. So yan, uh, si, uh, so yan guys, hanggang dito muna, hanggang sa susunod na kabanata, <laughs> hanggang sa susunod na video natin. Maraming salamat. See you sa ating next video. God bless, mabuhay lahat mga ka-prepper, mga ka-agri, mga kasaka.